Welcome to News5 Everywhere. Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. AKSYON BREAKING.
Magandang hapon, ako si Alex Alikpala at narito na ang mga balita sa oras na ito. Lumakas at isa ng ganap na tropical storm ang bagyong Emong. Bumilis din ang kilos ng bagyo na ngayon ay nasa silangan na ng Isabela, Cagayan. Para sa latest update kay Emong, makakausap natin si France Noguera live mula sa Pagasa. France, ano bang magiging epekto sa atin ang paglakas ng bagyong Emong?
Yes, Alex, ano, ito nga si Bagyong Emong mula sa pagiging tropical depression, naging tropical storm na siya, lumakas pa siya at posible pang lumakas ito habang nasa dagat pa. No? Ngayon, ito ay kumikilos sa bilis na 19 kilometers per hour. Medyo bumilis ito, kaya na may inaasahan na by Wednesday or by Thursday ay lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility kung hindi magbabago ng bilis. At kanina nga inulan ang Cavite dahil yan sa southwest monsoon o yung hanging habagat na nahihila ng Bagyong Emong. Hindi maglalandfall ang Bagyong Emong pero may mga pag-ulan dahil pa rin sa nahihilang habagat. Ano, kasama dyan ang Metro Manila, ang Southern Luzon, yan nga yung Calabarzon, kasama rin ang Visayas, pati na rin ang Northern Mindanao na mabibigyan po ng pag-ulan dahil dito sa nahihilang habagat ng Bagyong Emong. At ito nga si Emong, according to Pagasa, ay nasa 5 hanggang 15 millimeters per hour yung dala nitong pag-ulan. That's moderate to heavy rainfall. Ano, ang good news, hindi nga ito magla-landfall. At syempre, ang babantayan naman dito kay Emong, bukod nga sa kanya, meron pa kasing isang cloud cluster na nandito sa east of Mindanao na posible ring maging isang low pressure area. Bukod dyan, meron ding isa dito naman sa west of Philippine Sea, makikita cloud cluster din. Ano, matagal na itong binabantayan for 2 days na. At yan ay posible rin maging isang low pressure area. Pero ang magiging maganda niyan, Alex, kapag nabuo itong low pressure area na ito, makukuha nito yung hanging habagat. Gaganda yung panahon dito sa atin. At posible nga na madagdagan pa yung mga bagyo na papasok sa atin dahil ang inaasahan ng Pagasa nasa 2 hanggang 3 bagyo ang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan na ito ng Hunyo. Samantala, ang MMDA naman, dahil mukhang aaraw-arawin na, no, ng mga pag-ulan na ito dahil sa forecast ng Pagasa hanggang sa susunod na mga araw, 3 araw pa yan, ano, Wednesday hanggang Friday, ay may mga mas malalakas pang pag-ulan dahil nga sa mapapaibayong habagat. Ayon sa MMDA, nananawagan sila sa mga eskwelahan, pati na rin sa mga kumpanya na pauwiin na ng maaga yung mga estudyante at kanilang mga empleyado dahil madalas na sa hapon nagkakaroon ng mga pag-ulan na nagdudulot ng baha. Ayaw nilang maipit itong mga empleyado at estudyante, kaya sana raw alas 5 pa lang ng hapon ay mapauwi na sila, lalo't kadalasan bumubuhos ang malakas na ulan na nagdudulot ng baha tuwing gabi. Alex?
Maraming salamat, France Noguera. Samantala, apat na biyahe naman ng eroplano ang nakansela ngayong araw. Kasama dyan ang dalawang flights ng Cebu Pacific mula Maynila papuntang Caticlan at pabalik. Kanselado rin ang dalawang flights ng Air Philippines mula Maynila papuntang Ozamis at ang return flights nito. Paglilinaw naman ng DOTC, marketing consideration at hindi ang sama ng panahon ang dahilan ng flight cancellations. Isang eroplano naman ng Cebu Pacific mula sa Naga Airport pabalik ng Maynila ang napaulit na nasuspindi rin dahil naman sa umano'y bird strike. Inaasahan daw na maayos ito ngayong araw. Narito naman ang headlines ngayong Martes. Bagyong Emong lumakas, tropical storm paiigtingin pa ang habagat na magpapaulan sa bansa buong linggo ayon sa PAGASA. Paghahanap sa pito pang pasaherong nawala matapos lumubog ang sinakyan nilang Roro sa Masbate, muling sinuspinde dahil sa sama ng panahon. Higit 90 pamilyang nawala ng bahay sa sunog sa Tondo, Maynila, hindi tumuloy sa inihandang evacuation center para sa kanila. Ilan sa mga nasunugan nangangalakal na para may pambili ng pagkain. At sa sports, San Beda Red Lions at St. Benilde Blazers magbubukas sa 89th season ng NCAA sa Sabado. Makinig lang sa Radyo 5 92.3 News FM at mag-log on sa news5.com.ph para sa walang patid na balita ng News 5 Everywhere. Ako si Alex Alikpala, narito na ulit ang relasyon.
Higit sa balita, aksyon! Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.